Piolo Pascual at K C Concepcion sinampahan ng kaso ni Shaina Magdayao. Usap-usapan ngayon ang hiwalayan ni Piolo Pascual at Shaina Magdayao sa kadahilan ng ayaw umano tanggapin ni Shaina Magdayao ang anak ni Piolo Pascual kay K C Concepcion, na siya namang ikinagalit ni Piolo Pascual. Na pag-alaman din ni Piolo Pascual na sinabihan ni Shaina Magdayao ang kanyang anak nang minsang dinala niya ito sa kanyang bahay. Ayon daw sa bata ay sinabi daw ni Shaina Magdayao na hindi daw nito siya tatanggapin na anak ng kanyang asawa na si Piolo Pascual, kung kaya naman walang pagdadalawang isip na iniwan ni Piolo Pascual si Shaina Magdayao. Matapos nga noon ay ilang araw itong hindi nagparamdam kay Shaina Magdayao, kung kaya naman nagdesisyon na si Shaina na lumaban gamit ang batas.